Brom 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 nandito na naman si Matsong brom brom. Ha ha ha. Hay mama. Ha ha ha. Mga kabbrom brom may nakita na naman ako natutulog sa tabi ng kalsada mga brom. Bigyan na naman natin 'to ng na pagkain. Let's go. Punta tayo sa Jollibee mga kabbrom para, para, sa sa uh, para bumili ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go mga brom brom. Let's go. dito na tayo sa Jollibee mga kabbrom para bumili ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go mga brom mata let's go. Dito na tayo na pa, probably na tayo ng pagkain. Let's go! Ito na mga nakabili na tayo ng Jollibee. Bigay na natin ito kay kuya na natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go! Let's go mga kabumbum! Ihatid na natin itong pagkain doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go! Katulong na naman tayo ngayong gabi mga kabumbum doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Kahit kunti, nakabigay tayo sa kanila. Let's go mga kabumbum! na natin ito! Let's go! Ano na noon mga mga lupitan natin para ibigay doon. Let's go. Ito sa mga bobo. Let's go mga papulutan bigyan natin pag-highlight. Let's go.